Hello, good morning mga lalabs, mga bayots. Once again, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kapwa ko O F Ws around the world. Dahil ito ang ating topic ngayon. Nako po, <laughs> eh, mega love shout out and good morning po sa lahat ng mga kapwa ko O F Ws, no? Around the world. Ito, pag-usapan natin. Ayon dito sa post ng Ang Balita Ngayon, aba, si Liza Marcos gagawing ambasador ni Bongbong para sa mga O F Ws. <laughs> Atay tayo dyan. <laughs> O F W Ambassador Liza, bagamat tila pabiro. Oo, dinaan lang sa biro ito, pero tutuhanin to. Naging usap-usapan ang pahayag ni Marcos Junior matapos niyang sabihin ang First Lady Liza Araneta Marcos na raw ang Ambassador for Migrant Workers bunsod ng madalas nitong pagpunta sa Europa para tumulong sa mga aktibidad ng O F Ws or mga Overseas uh, Workers Welfare. So sa Europe, wala sa Middle East. Eh, bakit? Kasi <laughs> hindi ka makapag ano dito masyado, makapag show-show, makapag-inom, hindi ka makapag, uh, singhot ng paborito mong pulbos, Liza. Kaya panay travel sa Europe at ang ginagamit na pera, pera ng taong bayan. Ninanakawan na nga ninyo, nilulustay pa ninyo pa travel-travel, na wala namang nangyari. Tingnan mo nung napunta si Liza Marcos sa Saudi, sa Riyadh, Saudi Arabia. Nung time na si Bongbong Marcos at ang kanyang mga delegates na mga patay gutom, na isang eroplanong bit-bit ni B B M papuntang White House, makipagkita kay President Donald Trump para makiusap manababaan ang taripa ng mga i-export na mga uh, items ng Pilipinas papuntang U S. Sumama ba si Liza doon? Di ba hindi? Pumunta ng Saudi Arabia at kunwari nakipag-meeting doon sa mga O F Ws, pero wala. Wala siyang mga na- na-meet doon and greet na mga O F Ws gaya ng mga nurses, mga household workers, mga construction workers, nasa mga supermarkets, at kung ano-ano pa no, ang mga trabaho sa Saudi Arabia. Wala siyang ganyang na-meet. Sino ba ang na-meet ni Liza doon? Yung ambassador. Yung uh, tawag dito, <clears throat> Uh, mga nasa, na, nasa embassy lang nagtrabaho. Mga matataas ang posisyon. Yun lang ang na-meet ni Liza doon. Yun ang pagiging uh, Vice Admiral niya dyan sa, ano ba tawag dito? <clears throat> uh, nakalimutan ko na yung pagiging admiral ni Palaka na yun. Ay. Wala nga siyang naitulong sa mga tao tuwing baha. Nagre-rescue ba si Liza Marcos? O Coast Guard yun. May naitulong ba si Gadon, si Liza Marcos nung bumaha, bumag, nung bumagyo, bumaha sa Cebu? Tumulong ba si Liza, si Martin Romualdez, si Gadon para mag-rescue ng mga tao doon? Wala. Tapos ngayon, gagawin na namang ambasador ang putang ina. Dahil panay travel sa Europa. Oh. Gusto lang gawin ni Bongbong Marcos na legit ang panay travel ni Liza Marcos kasama ang kanyang yaya, ang kanyang tagapag-edit ng kanyang tiyan doon na malaki, na animoy buntis ng siyam na buwan, para, oh, sino pa yung mga kasama, mga kasama doon, pati aso. Buti pa siguro yung aso ni Liza, sexy kaysa kanya. <laughs> Sa kanyang talumpati sa twenty twenty-five Bagong Bayani Awards, sinabi ng Pangulo, our First Lady Liza Araneta Marcos, who has recently been traveling to Europe to assist O W A with some of the activities, so she has become our ambassador for migrant workers. Ayan. So, laging uh, ano, <clears throat> dagdag pa niya, di ba magka-cabinet shake-up tayo? So, kasama ka na roon. Abay. <laughs> Na-promote si Palaka. <laughs> Ay, naku, walang naitulong nga bilang Vice Admiral Kukak ng <laughs> Coast Guard, ng Ambassador. Ay, naku po. O, sige Liza, kung ikaw ang ambassador ng ano, maraming mga O F Ws ngayon na nasa death row. Kaya mo bang kausapin ang mga iba't ibang bansa, lalo na dito sa Middle East, sa part ng Asia or Asia, sa ASEAN? Ang daming nasa death row sa Malaysia. Marami. Parang nasa eighty yata yung mga Pilipino na nasa death row sa Malaysia. At iba't iba na mayroon pa sa U A E, uh, dito sa Kuwait siguro. Uh, saan pa ba? Sa Saudi Arabia. Sa iba't iba, sa Europe pa siguro. Basta. <laughs> So, or magiging ambassador lang si Liza ng mga O F W sa Europe or magpasikat lang doon sa Europe. Ito yung tanong dito eh.
Or gusto lang niyang mag-travel na talagang legit na at gagastos sa kaban ng bayan na naghihirap sa Pilipinas ngayon. Tapos sabi pa dito nang nag-comment si Tess Ramos, naku, yan ang di tama, mga O F W na lang ang sumusuporta sa Pilipinas. Baka makurakot pa kung siya ang magiging ambasador ng mga O F W. Isip-isip mga kapwa ko O F W. <laughs> Eh, kahit naman ayaw namin sa kay Liza, eh si Bongbong ang mag-ano niyan, <laughs> magdesisyon. Pero hindi na kayo naniniwala dyan kay Liza na maging ambasador. O, yun. Sabi pa dito ng isa, baka abutan mo ng cocaine ang <laughs> O F W, madam. <laughs> O, may plano na naman. Oo, iba na naman ang plano nila. Kasi malapit na eleksyon. Tagilid, uh, sino ba ang patakbuhin nila? So, gustong kukunin ni Bongbong Marcos ang loob ng mga O F Ws para iboto ang kung sino man na kanyang uh, i tawag dito, ipapakilala na magiging presidente, no? Sabi pa ng isa dito nag-comment, ingat kayo, O F W sa Europe, may dalang <laughs> pulburon yan. <laughs> Delikado to, baka gawin pa ni Liza Marcos na at ni Bongbong na maging tagasuyop ng uh, pulburon ang mga O F W sa Europe. Gagawin pa kayong Addictus Benedictus. <laughs> Pero hindi nga. Gagawin, baga yung mga ambasador sa mga embassy dyan sa Europe, ingat kayo. Baka mamaya, mamaya magiging ngiwi na rin kayo, ha? Tuwing pupunta si Liza doon, bibigyan kayo at sasabihin, suyop! Kung hindi kayo susuyop, <laughs> tatanggalin ko kayo bilang, <laughs> tawag dito, bilang ambasador or kung ano pa man ang posisyon ninyo dyan sa mga embassy. Ingat-ingat mga O F W sa Europe, ha? Hindi, yung totoo dito talaga, kukunin ni Marcos ang loob ng mga O F Ws na galit sa kanya ngayon. Dahil kung sino man ang kanyang, uh, kung bababa si Bongbong Marcos <laughs> sa kanyang six years term, kung ay, ako po, eh, abangan na lang natin. Kung sino man ang patakbuhin niyang presidente, uh, Si Tambaloslos, malabo yun. Baka si Jonvic Remulla, hindi natin alam. Or Vico Sotto, Isko Moreno ba? So, kailangan kuha na lang loob ng O F Ws para ay yung mga pamilya natin sa Pilipinas sasabihin, "Hoy, boto ninyo si, si ganito." Huwag na eh. Mag-ingat-ingat mga O F Ws dahil ang trabaho ngayon ng mag-asawang ito, manlilinlang ulit sa atin. Huwag na tayo magpadala dyan.